Adios, Reyna sa Langit. Mga kaibigan, ito ang iyong lingkod, Brother Edwin Manatom Canonigo, magbibigay mensahe sa bawat isa sa aking mga followers at viewers dito sa social media para maliwanagan ang bawat isa sa atin patungkol sa Reyna sa Langit or Queen of Heaven. Mga kaibigan, please stand by and don't forget to like, subscribe, and follow my videos and channel. Pero bago ang lahat, mga kaibigan, ako po ay manalangin para sa inyong lahat sa sandaling ito. Panginoong Diyos, Ama namin sa langit, sana po pagpalain ang bawat isa sa mga viewers ko sa sandaling ito. Bless them financially, spiritually, and intellectually. May the power of the Holy Spirit be upon them to touch them and to enlighten them through the words which you have been said in the Bible. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Sandaling ito, mga kaibigan, mga kapatid, tatalakayin natin ang tema o ang doktrina na tinatawag na Reyna sa Langit sa mga pagano noong unang panahon, mga kaibigan. Ang banal na kasulatan, mga kaigsunan, mga kaibigan, ay mahigpit na tinututulan ang ganitong gawain o doktrina base sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga propeta. May mababasa ba sa Biblia na lubusang nagagalit ang Diyos sa mga taong nagdebosyon at nagdasal sa Reyna sa Langit? Yes, mayroon. May mabasa tayo, mga kaibigan, na lubusang nagagalit ang Diyos sa mga taong siwail sa kanyang mga utos at nagpray at nagdebosyon sa Reyna sa Langit or Queen of Heaven of the pagan religion. Ito ang nakasulat, mababasa ito sa Jeremiah chapter 7 verse 20. Ito ang nakasulat, mga kaibigan, salita ng Diyos sa pamamagitan ni Prophet Jeremiah. Kaya nga ibinubuhos ko sa lugar na ito ang aking galit at puot. Lubusang nagagalit ang Diyos sa mga taga-Israel sa Jerusalem sapagkat sila ay sumasamba, sila ay nagdebosyon, gumagawa ng cake, gumagawa ng mga offering para sa Reyna sa Langit. Ito pa, patuloy nating babasahin ang Jeremiah 7 verse 20. Sabi ng Diyos, madadamay sa ipapataw kong parusa ang mga tao, hayop, pati na punong kahoy at mga halaman. Ang aking puot ay gaya ng apoy na walang sinumang makapapatay. Napaka delikado, mga kaibigan, kung patuloy kayong magsimba sa Reyna sa Langit, mga kaibigan. Ang Queen of Heaven doctrines o Reyna sa Langit was actually a common name or a common pagan title given to an ancient sky goddesses, no? Isa itong titulo sa mga diyosa na mga pagano noong unang panahon, diyosa na sa kalangitan.
Isa sa mga Diyosa or goddesses or Queen of Heaven sa mga pagano ay tinatawag na Semiramis and Tammuz. Sa Egypt, mga kaibigan, yung babae na Queen of Heaven, tinatawag din nila na Isis. They call it, mga kaibigan, mother and child or mother and child worship. Semiramis at si Tammuz. But in Roman Catholic, mga kaibigan, meron din silang Reyna sa Langit sa Roman Catholic religion. Alam nyo ba, mga kaibigan, na ang Roman Catholicism ay mayroon din silang Reyna sa Langit? At palagi naming kinakanta ang kanilang kanta nung sa Catholic pa kami. Nung katekista pa ang buong pamilya namin, palagi kaming kumakanta para sa Reyna sa Langit. Mga Katoliko na aking mga kaibigan, mga kapatid, huwag sana kayong magalit. Mula pagkabata hanggang paglaki namin, mga kaibigan, nakagisnan na namin na kumakanta ng kanta para sa Reyna sa Langit. Ang kantang ito, pwede kong kantahin ngayon. Adios, Reyna sa Langit. Sandaling ito, huwag sana kayong magalit. Kailan idinideklara ng Roman Catholic religion ang titulo ni Maria bilang isang reyna sa langit? Mga kaibigan, ang sagot sa aking pagsasaliksik, noong October 11, 1954, sa pamamagitan ni Pope Pius XII, isang Santo Papa ng Katoliko. Mayroon bang utos ang Diyos sa Biblia na magdasal sa Reyna sa Langit? Ang sagot, wala kahit isang bersikulo. May sinabi ba ang New Testament na mga apostoles na magdebosyon at magpray sa Reyna sa Langit? Wala rin, mga kaibigan, mga kapatid kong mga Katoliko, huwag sana kayong magalit. Wala kahit isang bersikulo. May utos ba ang Diyos sa Biblia na magdasal sa rebulto ng Maria sa Katoliko bilang isang reyna sa langit? Wala pa rin, mga kaibigan. Mga kaibigan kong Katoliko, mga kaibigan kong hindi Katoliko, wala pa rin. May mababasa ba sa Biblia na lubusang nagagalit ang Diyos sa mga taong nagdebosyon at nagdasal sa Reyna sa Langit? Yes, mayroon. May mabasa tayo, mga kaibigan, na lubusang nagagalit ang Diyos sa mga taong siwail sa kanyang mga utos at nagpray at nagdebosyon sa Reyna sa Langit or Queen of Heaven of the pagan religion. Sabi ng Diyos, madadamay sa ipapataw kong parusa ang mga tao, hayop, pati na punong kahoy at mga halaman. Ang aking puot ay gaya ng apoy na walang sinumang makapapatay. Napaka delikado, mga kaibigan, kung patuloy kayong magsimba sa Reyna sa Langit, mga kaibigan. Huwag sana kayong magalit sapagkat ang Diyos ang nagsasabi. Mga kaibigan, one of my advice and encouragement sa aking mga viewers, followers, and listeners sa aking programa.
Humiwalay na kayo, magsisi na kayo, ibigay na ninyo ang inyong buong buhay sa Panginoon sa pamamagitan ni Jesucristo. John chapter 14 verse 6, Jesus said, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me." Kung ikaw ay gustong makapunta sa langit, kung ikaw ay gustong mapatawad ang inyong kasalanan at maligtas, kailangan sundin mo ang salita ng Diyos sa Biblia na si Kristo lang ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang sino mang makapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko, sabi ng Panginoong Hesus, John 14 verse 6. So ngayon na, magsisi na kayo, humiwalay na kayo sa pagsimba ng mga rebulto at sa tinatawag na Reyna sa Langit para ikaw ay maligtas. Mga kaibigan, Jesus Christ is coming soon. God bless you, my friend, mga kaibigan ko kay Kristo. Ang Diyos magapanalangin ninyong tanan.